So, ngayon, magkikwentuhan lang tayo guys dahil hindi kayo tumitigil para suportahan ako. So, i-share ko sa inyo yung buhay ko, yung mga narating ko na pagsubok, nakayanan ko na pagsubok guys. So, bago ako mag-umpisa, syempre, pindot nyo na muna yung subscribe dyan sa baba, please. <laughs> So, okay. Ayan na. Mag-start na tayo. So, by the way, guys, kuha muna kayo ng tissue kasi hindi nyo makakayanan to. <laughs> Okay. So, lahat ng karanasan ko sa buhay, madami yan, marami akong mga kaibigan na alam nila kung ano yung mga pinagdaanan ko. Yung mga kaibigan ko na nandyan, na-witness nila kung paano ako lumaban, kung paano ako tumayo sa sarili kong mga paa, at kung paano ako tinaguyod ang pamilya ko kahit nasa murang edad pa lang ako. So, medyo maganda yung buhay namin nung may trabaho pa ang tatay ko. Maganda-ganda yung kinikita niya na hindi kailangan magtrabaho ang nanay ko. So, pagkatapos na nadisgrasya ang tatay ko, doon bumagsak yung mga kabuhayan namin, mga pangarap namin noon, akala namin na wala na. Tumuloy pa rin kami sa hamon ng buhay. Marami mga pagsubok pero nakayanan namin. Merong mga times na walang-wala, pero hindi kami nag-give up kasi alam namin na pagsubok lang yung mga yon. Alam namin na lahat ng yon may kapalit, lahat ng hirap may kapalit, at lahat ng mga sacrifice ay magbubunga. So, na-disgrace ang tatay ko, naging breadwinner ang aking nanay. Kasakasama ako ng nanay ko na naglalaba sa kung sino-sino mga tao, kaming lahat, nagtutulungan, tatanggap ng mga labada para mayroon kaming ibili ng gamot ng tatay ko. Ako, since nung nag-aaral na ako ng elementary at grade 3, grade 4, nag-i-start na akong pumupunta-punta sa mga bahay-bahay para kumuha ng mga labahin ng nanay ko. At minsan pupunta kami sa bahay ng mga tao para mag-plancha, linis ng bahay, lahat, all around. Hindi ko yun kinakahiya kasi pinagdaanan ko talaga na hindi ko Hindi ko siya makakalimutan kasi yung mga experience na yun, siya yung nagpatatag sa akin. At siya din yung dahilan kung bakit nandito pa rin ako na lumalaban. So, elementary ako, nagsasayaw-sayaw ako sa mga kampanya sa bayan ng San Jacinto and nag-aalaga ng mga bata, high school, every Saturday and Sunday, nasa bahay ako ng pinsan ko para maglinis ng bahay, mag-alaga ng kanyang mga anak at binibigyan nila ako ng baon every Sunday. At minsan, pag may nagpapabunot ng kilay, nagpapabunot ng puting buhok, yan, mga yan, para pagkakitaan ko may baon lang ako. May times na naghihingalo yung tatay namin. Hindi ko makakalimutan yun kasi ang sakit-sakit sa damdamin yung tatay mo na gustong-gusto niya nga pang mabuhay pero wala kayong magawa kasi wala kayong pampa-hospital. Yung <sighs> meron pa kami magagawa nun eh, nung nangihingalo yung tatay ko, yung gabing yun. January 20, I think January 27, I mean June 27 ata. Hirap na hirap yung tatay ko noon. Wala kami magawa kasi wala kaming pera, wala kaming pampa-hospital. May mga nilapitan kaming tao para humingi ng tulong pero hindi kami tinulungan. Kung sabi nga nila kung sino pa yung kamag-anak mo, sila pa yung <sighs> hindi tutulong sa'yo. Andyan lang sila pag may grasya, pero pag walang grasya, hindi ka nila kilala. So, <sighs> anong nangyaring yung gabing yun na nangyari yung nanghihingalo yung tatay ko pero wala kaming pampa-hospital. At ayun, natuluyan. Saka naman magsasidatingan yung mga tulong pagpatay na, di ba? So, ang sakit-sakit lang guys na yung wala kang magawa kasi gustong-gusto pang mabuhay ng tatay mo pero wala na. Walang wala. So, alam ko na gustong-gusto pa ng tatay ko na mabuhay, makita niya kami, makita niya yung mga apo niya, pero wala kaming magawa. Pero alam ng tatay ko kung paano namin siya kamahal. Ang sakit-sakit na makita mo yung tatay mo na hirap na hirap, pero wala kang magawa.
Pero yung mga yun, <clears throat> pagkatapos mangyari yun, sinabi ko sa sarili ko na hindi ko hahayaan mangyari ulit ito sa buhay namin. Magmula nangyari yun, <clears throat> tumayo ako sa sarili kong mga paa. Habang naka-enroll ako sa college, nagsasayaw ako sa combo, sa orchestra. Kahit na pagod, puyat, no choice ako kasi kailangan ko mag-aral para sa pamilya ko. At <clears throat> pasalamat din ako na may pamilya na hindi ko kaano-ano, hindi ko sila relatives. Pero tinulungan nila ako mag-asawa sila from Australia, family letter. Yeah, hindi ko sila kaano-ano pero tinulungan nila ako hanggang sa makatayo ko sa sarili ko mga paa. Hanggang ngayon, sila pa yung nagpapalakas ng kalooban ko kung alam ko na depressed ako, na stress. Sila nagsasabi sa akin na alam ko na strong girl ka, makakayanan mo yung mga yan kasi pagsubok lang sila. So, I wanna say thank you to family later from Australia, Sir Regis and Mom Ann. Thank you so much for all the supports that you've given to me. And well, I mean, we're si Big Boy.
Thank you.
Medyo hindi maganda yung nangyari. So, naging single mom ako. Pinatuloy ko pa rin yung pagsasayaw ko sa combo. At minsan, nagpa-part-time job sa post office sa San Jacinto. Pero before that, nag-tutor ako ng mga bata, nag-aalaga ako, tagaluto, tagalinis ng bahay nila. So, alam ng mga tao yan kung ano yung mga hirap na pinagdaanan ko. Alam nila kung paano ako tumayo sa sarili kong mga paa para sa pamilya ko, para sa anak ko, at para sa lahat. So, may puntong pagod na pagod na ako, hindi ko na alam kung kakayanin ko pa, pero sabi nga nila, walang pagsubok na hindi mo makakayanan. So, alam ko na ako na lang ang inaasahan ng pamilya ko para umahon kami sa kahirapan. Kaya nagtaguyod ako lahat, ginawa ko para sa kanila.
At may mga times na inaalipusta ka ng mga relatives mo, minamaliit ka nila. Porket sinabi nga nila, porket dancer ako, dancer, akala nila sasayaw na daw sa club, pero hindi nila alam yung puyat mo sa pagsasayaw gabi-gabi. Hindi naman siya gabi-gabi guys, pag may mga fiesta lang. Yung hirap, pagod, hindi nila alam yun kasi hindi sila yung nakakaranas eh. Pero madali lang sa kanilang mag-judge. Yung mga times na sinasabihan yung pamilya ko na masasakit, pinapahiya kami kung saan-saan. May times na akala ko mga relatives mo na okay kayo noon eh, pero hindi ko alam kung paano nangyari. Ay, mga relatives ka na hindi mo inaasahan na sila pa yung sasaktan ka. Hindi naman sa physical, pero emotionally, yung pagpapahiya nila sa'yo. Sa pamilya ko, sobra-sobra. Sobra-sobra yung pinagdaanan ng pamilya ko, guys. I mean, lahat ng pagpapahiya. Porket mahirap kami. Sakit. Yung mga yun, yung salita nila na masasakit sa amin, yun yung nagpalakas sa akin para sabihin ko sa sarili, sinasabi ko na lang sa sarili ko na balang araw, respetuhin nyo rin kami balang araw. Sana alam nyo rin kung paano yung pakiramdam ng inaapi, ng pinapahiya. Kasi sabi nga nila, sa munting-munting mga part-time, part-time, hindi ako tumigil hanggat hindi ko nakikita na okay sila. At medyo may tumutulong din sa amin na pamilya. Yung auntie ko sa Angeles, si Auntie Maret. Siya yung dahilan kung paano ako natuto sa buhay. Kung paano pahalagaan ng pera. So, yung hirap na yun, hindi ko yun makakalimutan. At <sighs> Nawala yung isang kuya ko, si Kuya Altog, na ang sakit-sakit kung paano nangyari sa kanya yun at naulit sa ate ko. Hindi ko alam kung bakit ganito na lang nangyayari sa amin. Hindi ko alam kung bakit, kung paano ba. Kasi pilit kong tinataguyod yung pamilya ko para maranasan nila yung magandang buhay. Pero hindi ko alam kung bakit parang may kapalit naman lahat. Nawala yung ate ko. Yung kuya ko nakulong dahil sa hindi naman niya kasalanan na alam ko na hindi niya magagawa. Alam ko na challenge ito sa akin ni God para maging matatag akong tao. Pero minsan nasasaktan naman ako na may mga, at pagdating naman sa kaibigan, may mga kaibigan ako na hindi ko sila maipapalit ka kung sa anumang bagay. Salamat ako dahil andyan sila palagi para suportahan ako kahit busy-busy sila. Andyan pa rin sila. Salamat, salamat at hindi nyo rin ako kinakalimutan. May mga tao din na tumulong sa akin dito na hindi ko sila i-mention kasi marami din sila. So masasabi ko lang guys is may mga bagay na hindi permanente pero huwag kang mag-alala guys. Kasi andyan naman si God. Siya yung permanente sa buhay natin. At kung alam mo yung sa sarili mo na hindi ka nag-iisa, mararamdaman mo yan eh. Mararamdaman mo na andyan lang si God sa'yo. So, magdasal ka lang at maniwala ka sa sarili mo, maniwala ka sa Diyos kung ano man ang ibibigay niya sa'yo, kung ano man yung pagsubok na andyan kinakaharap mo. Kaya mo yan, kaya mo yan. At isipin mo na lang na sa pagtatapos, isipin mo na lang din na lahat ng mga pagsubok mo ay may magandang kalalabasan. So, kaya mo yan, girl. Laban lang. Laban, laban. So, ayan guys. So, na-share ko na sa inyo. Napaiyak nyo ko. <laughs> Na-share ko na sa inyo yung munti-munti kong buhay. And, huwag kikwentuhan ulit tayo next time. At, ayan. Tutulog na ako. So, <laughs> good night. And God bless. Thank you so much, guys.
Thank you sa pakikinig nyo ng very drama kong buhay. So, thank you guys. Bye-bye. Good night.